Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang.
nakakaiyak,
Yun, eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Anong,
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa Kwento Tunying.
The only explanation I can find. Wow! Hey, <laughs> napapakanta tayo ah. <laughs> Nagda-drive ako eh. Buti na lang may cameraman akong, ay camera woman ako na maganda, si Mami Sel. Kaya hindi ako makatingin sa inyo ha. Nakatutok ako sa daan. Yan. Andito na kami sa North Luzon Expressway. Bahagi ito ng Mexico, Pampanga. And we are on our way to Baguio City. Today is December 30, Rizal Day. Ayan. At 9:27 in the morning. O 9:26. Medyo bumabagal ng paunti-unti pero maayos naman. Easy driving lang. Hindi masyado nagmamadali. Papunta po tayo ng Baguio City kaya naka-jacket na ako eh. Mainit sa labas pero nag-jacket na ako para ano tawag doon, mami? Acclimatization. Parang gano'n. Acclimatize. Kaya masarap ang weather daw doon eh. 12 to 17, 17 to 19, not bad. Para kang nasa aircon, ano? Kaya kita-kita tayo sa Baguio kahit na ang balita natin eh, napaka-traffic. Meron daw Carmageddon.
Oh no!
See you! Happy New Year! Woohoo!
3 hours later.
Ganda, oh, ganda ng bundok. So we are taking Kennon Road instead of Marcos Highway.
Hi!
Ayan na, oh. Malapit na mabingi si Zoe. <laughs> Pag nabingi si Zoe, ibig sabihin umaakyat na tayo sa higher altitude.
At sa haba ng biyahe, mukhang na-recharge tong mga kasama ko sa haba ng itinulog nila kaya napakarpool karaoke muna kami.
Loko to si Apple, ha? Sinabi sa alas 6 na.
Love is an open door. Wow! Love is an open door.
No. Say something crazier. Yes.
Ayan, nandito na tayo sa may parte ng Leon. Ayan, oh. Baguio na tayo. Woohoo! Marami ng turista, oh, mga local tourists. Gusto rin sumilong sa Leon eh. Uy, kagatin kayo niyan! Ang dami, oh. Mga tourist. Di mo, marami nang bumibili ng walis. Mga souvenir items. Yan, oh. Diba? Hi, Lion! Ayaw sumagot eh. Masyado raw tayo malapit eh. Lion! Lapit. Welcome to BCC.
Yay! Why?
Nakakita kami ng gwapo eh. Ano kami, apat na sasakyan kami. Anthony Taberna.
Under Taberna.
Anthony Taberna.
Eto na nga, sa wakas, nakarating na rin tayo dito sa ating tutuluyan sa susunod na 3 araw.
So, dito yung laging nag-iestima sa atin. Parang sabi ko, tuwing pupunta tayo ng Baguio, parang bahay natin tong Baguio Country Club, courtesy of our good friend here, ang bossing namin dito. Si, actually, kumpare ko, <laughs> kaya paring bossing ko, <laughs> paring bossing Anthony Tocayo De Leon. Bossing, salamat ah.
Always a pleasure, sir. Welcome back.
Salamat, salamat po. Pag nandito kami, always feel at home.
Oh, yes.
At home, at home po.
Exactly how we want you to feel.
Opo. Bossing, salamat po. Salamat po sa inyo. Thank you, BCC.
Salamat po.
Ano mga ka-tune in, ready na ba kayo sa ating 3 for today's video kasama ang hashtag FAMILIATABERNA? Let's go!
Kapag ka po maghihiwalay ang taon, napakasarap sa lugar na medyo malamig ang panahon. Pero hindi mo na kailangan pang magpunta sa Japan o Hong Kong o kaya sa Amerika o sa Europa, lalo na kung gusto mo isama ang buong pamilya. Tulad ko, sinama ko ang aking buong pamilya. Buong angkan actually. Dito po lang yan sa City of Pines, Summer Capital of the Philippines. Walang iba kundi ang lungsod ng Baguio.
Para sa aming first stop, ngayong araw, nag-dinner muna kami dito sa kilalang restaurant na to sa Baguio.
Ito ang aming unang dinner sa Baguio kasama ang buong pamilya. No? Ikaw pumili nito eh.
Yes.
Ano pangalan?
Craft 1945. It's an old house. And fully booked din na. Buti nakapag ano tayo, reserve.
Grabe, buti na lang. Medyo early dinner to. Alas 5 pa lang, mga past 5 pa lang. 5 to 7 yung reservation natin kasi pagkatapos nun, pwede na kami umalis.
Yeah.
Dahil ang daming nagpupunta rito sa Baguio. Mabuti na lang kamo at nakasingit pa tayo.
Oo, dapat talaga maglagay na ng Katunying dito sa Baguio.
Iyon ang ating gagawin. So let's just enjoy the dinner with the family. Sama kayo. Ano yung pagkain dito?
Spanish.
Spanish.
Aba, hindi na kami masyadong nakapag-video sa sarap ng pagkain at kwentuhan namin dito sa Craft 1945. Kaya eto, picture-picture na lang muna. Para naman sa ikalawang araw namin dito sa Baguio, hinanda ni Mrs. itong matchy-matchy naming mga damit para sa aming annual group photo. Pagkatapos ng picturan, siyempre kainan ulit tayo dito naman sa Valencia's Restaurant.
Mga kaibigan, may nakasira po ng Valencia dito.
Kanina pa ito
Ito, nasira oh.
Kanina ba ito
<laughs> Hindi, tingnan nyo. Ito po, nandito po. Ang ganda po nitong restaurant, ha. Meron tayong chimney doon.
Chimney!
Tapos, ito matindi sa lahat. Yung overlook. Halika nga dito.
Ganda!
Check tayo mo, tayo mo. Sabi, anak, ipagtatapat ko na sa'yo.
Goopy, oh.
Lahat na nakikita mo na yan. Tingnan mo. Nakikita mo rin ba? Yung lahat na nakikita ko, nakikita mo? O, oh, ayan. Ganun.
Akala ko sa atin. <laughs>
<laughs> Yung pagkakataon, maganda na yung lugar, maganda pa pagkain. Ngayon, masarap din kaya pagkain. Abangan.
Abangan!
O paano? Para magkaalaman na kung masarap ba dito, tara, chibuga na! Iba talaga yung gana mo pag magkakasama at sabay-sabay kayong pamilyang kumakain, ano? Siguro dahil ito na rin kasi yung isa sa huling kainan ng aming pamilya dito sa Baguio bago matapos ang 2022. Kaya tingnan nyo naman, walang kibuan. Todo mukbang lang. Siyempre, mawawala ba naman ang picturan with Papa T bago matapos ang 2022?
Aba, parang hindi galing sa kainan tong mga to ah, at naisipang pang mag-rides dito sa Sky Ranch sa Baguio.
9 na Super Viking. Tapos, 11 na Drop Tower. 11 na Lali Swing. Kuya Kayo! Lock it! Go, Helga!
Wala na po iba?
Oh no!
Kayo?
Make sure nakalock.
Talaga namang enjoy na enjoy ang mga bagets, ano? Ayos yan!
Okay, what can you say about it?
Ayoko na po.
Ikaw!
Isa pa!
Isa pa! Reaction shot!
No!
<laughs> Ano?
Never again!
Ano, kamusta?
No!
Ano?
Isa pa! Isa pa!
Aba!
Eto na ang araw na pinakahihintay naming lahat. Yuhu!
Ito, binili ni Mami Shell to para sa
Sana all.
kanilang lahat. Matagal.
Bago namin salubungin ang 2023, aba, gusto muna naming magpasalamat sa mga sumama sa aming journey nitong matatapos na 2022.
Thank you po for supporting me the whole year po. I couldn't have done it without you guys po. Thank you po. And love you po.
Katulad po na sinabi ni Achi na feeling po namin if nung buong time po na nasa Singapore po kami, tas wala po kayo, feeling po namin na I <laughs> feel na mas nag-give up na po yung iba sa amin kasi kayo po yung nagpapatatag po sa amin.
Sayang lang at hindi natin kasama yung iba pang kasakasama sa Panata. Sa totoo lang po, yung ating ginagawa gabi-gabi ay isa lang po yun, isa lang po yun. Pero yung mga individual messages po ninyo, especially during the time na talagang sobrang down po eh. Alam niyo naman siguro yun na nagpapanggap tayong malakas, sa totoo lang eh. Sabihin ko na, gagamitin ko na yung termino na yun na nagpapanggap. Kasi talaga namang pagka mag-isa lang, ano ba, kaming dalawa lang ni Rosel ang nag-uusap sa Sa bahay o sa kwarto namin doon, eh talagang ang nangyayari, nag-iiyakan lang kaming dalawa. Hindi namin alam kung anong mangyayari sa kinabukasan. Talagang napakahirap. Pero with you, nakasakasama namin sa pananalangin, sa pagpapalakas ng aming loob, eh talagang naging mas magaan ang lahat, mas magaan ang lahat. Ba, special mention ko si Kayo, no? Si Kayo, Kayo, para talagang nagkaroon siya ng kapatid na lalaki kay Kayo.
Gwapo, ang gwapo.
Dahil nararamdaman niya na, halimbawa, pagka nasa bahay si Kayo, may konti lang ramdam si Zoe, parang humihilong, hindi na mapakali itong si Kayo.
Hindi mapakali.
Eh, nararamdaman yun ni Zoe. Normally, ang tawag yan, braces lang ng bahay, eh, no? Pero kayo, para kayong naging parte ng pundasyon ng bahay namin, ano? Kaya maraming maraming salamat sa inyo. At gusto ko lang sabihin sa inyo na mahal na mahal po namin kayo.
Masaya kami na matatapos yung taon dahil yun. Ako isa lang naman eh na kumpleto kami bilang pamilya tapos kasama namin kayo. And meron lang kaming mga munting regalo. Ito, alam ko naman na lagi niyo sinasabi sa akin na si nanay sabihin, ano, ang dami na, sobra na, ganyan. Ito, sobrang ano pa to. Sobrang sobrang maliit or sobrang konti pa ito doon sa laki nung tinulong nila sa atin sa support, sa moral support na binigay ninyo.
Anong sobra siya?
So, lalo na nung nasa Singapore kami, doon namin naramdaman na yung material na bagay ay kayang-kayang maglaho ng isang iglap lang. Mas mahalaga yung... Ayun na naman. <laughs> Mas mahalaga yung ano, yung magkakasama tayo, kompleto yung pamilya, saka yung pinakamahalaga, lahat tayo ano, nasa loob ng iglesia.
So, ayan.
So ito po lahat, may tigwa 100,000 ang bawat. So ito na, at may pa-exchange gift.
Eto na nga at ilang oras na lang, magbabagong taon na. Buti na lang at kumpleto dito sa Baguio Country Club dahil may pasosyal na medianoche na. Aba, may entertainment pa. Kaya hindi nyo talaga mamamalayan ng oras eh. Ayos!
Maraming salamat sa inyo mga ka-tune in at sa isang masagana at mabiyayang 2022. At para sa magandang simula ng aming 2023, sinimulan namin ang aming New Year sa pagdalo ng pagsamba dito sa lokal ng Gibraltar para magpasalamat sa Ama sa isang masagana at mabiyayang bagong taon. Tingnan mo nga naman, kakasalubong lang sa taon eh, blockbuster na naman ang inyong papati. Bago ang uwian, hindi pwede makakalimutan ang pasalubong. Siyempre naman.
Pinakamaganda to dahil naka-face mask. Oh, ito yung second honor. Ayun. Oh, ito, ano yung sinasabi mo sa walis na to? Kung gaano katibay? Bitbitin mo, bitbitin mo.
Oh, ay, walis!
Gaano katibay itong walis na to?
Matibay pa sa relasyon ko.
<laughs> Ayan na, mula dito sa Baguio, bago ka umuwi, dadaan ka sa bilihan ng pasalubong. Dito sa Jenski.
Jensky,
Kay Jenski, napakamura ng paninda rito.
bibigyan ka pa ng discount, mura na to.
Bibigyan pa ng discount. Tapos yung mga nagtitinda rito, ang babait, lagi nakangiti. Tingnan mo, pakita mo yung mukha mo. Ayun, no? Parang model lang ng walis. Ayun, so after 3 days na magkakasama tayo, maghihiwa-hiwalay na tayo ngayon. Yung iba papunta ng Laguna, iba papunta ng Nueva Ecija, at kami naman uuwi na sa Quezon City para ipagpatuloy ang ating kanya-kanyang trabaho, gawain, gampanin ngayong bagong taon. Kaya salamat sa ating buong pamilya na sumama sa amin ngayong paghihiwalay ng taon. Thank you and ito, tatandaan natin ang mga memories na nagawa natin sa maikling oras na ito. Happy ba kayo? Yes! O paano? Bye!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Ka Tunying, Anthony Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!